Yun. Yamaha. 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 <laughs> Sight mga ka-ride, no? Ang ano nitong motor na to, ang sabi na may-ari is pinagawa daw niya sa isang shop. At yun, nagkaroon ng tulo. Pero ang concern niya sa akin is change oil. And then, ang kwento niya is mayroon daw tinabas dito. Wala naman, wala naman ako nakikitang tinabas. Ngayon, nagkaroon daw ng leak. Pero tingin ko hindi naman binaklas tong ano na to. Ewan ko saan siya nagpagawang shop. Ayan o, parang nanloloko lang yata yung mekaniko, hindi natin alam. Kasi original ba yung gasket? Tapos may leak daw. Pag ano ko ng ano ng magneto, original yung mga ano. Kaso lang punit-punit na yan. Ginano ko muna, nilinis ko. Tinanggal ko yung mga gasket. Ayun, concern ko lang, no? Ba't kaya, anong tinabas dito? Wala namang, ayan. Wala naman ako nakikita tinabas kasi tinuro niya sa akin para may tinabas daw dito banda. Wala, wala naman ako nakikita. Ayan. Palitan na lang muna natin ng gasket tapos iano natin doon sa may-ari ng mga ka-ride. Ewan ko saan siya nagpagawan shop. At titignan ko pa kung saan yung sinasabi niyang leak. Kasi dito lang naman yung part na to. Yun. Mamaya ulit.
Ano mo?
Yun. At yun mga ka-ride, na palitan ko na ng gasket. Kasi wasak-wasak na talaga yung gasket na ito. Yun, check natin yung ilalim. At yun, check natin kung may mga leak pa to. Yan, medyo basa pa kasi kakaano lang yan eh. Saan ba? Nakikita ba? Yun, wala naman na mga ka-ride. Okay na to. Kala ko merong hininang dito sa ano na to o kaya tinabas eh. Kasi sabi ni boss, <laughs> meron daw.
Meron.
Shoutout ka na.
Shout out.
<laughs> Ayun. Yun lang, naging concern niya rito, may tagas. Kasi hindi nga pinalitan ng ano, chinek lang pala yung paliser kasi tumitirik daw to. Pero, i-ano muna natin. Ah, uh, test drive muna natin. Pagka nagkaganon ulit, ayun, saka natin titignan yung paliser. Eh, binigyan ko naman na siya ng ano, ng idea mga ka-ride kung paano ma-check kung pagka tumirik siya.
At yan mga ka-ride, ito na yung Yamaha sight na ginawa natin kahapon, yung pinalitan natin ng gasket. At yun, tumirik na nga siya, mga apat na beses daw. At yun, binalik sa atin dito. Ang sabi, eh, meron naman daw kuryente rito. Pero ngayon na namatay siya, uminit na siya mga ka-ride. Check natin yung ano, kuryente. Yan, kung mapapansin nyo, wala na. Wala na siyang kuryente. Kaya hindi talaga under to. Ang mangyayari is, palalamigin mo muna yung motor bago umandar. Ayan, check natin kung ano yung problema na ito. Ayan, wala oh, wala siyang kuryente. Hindi talaga under to motor na to. Titirik ka talaga rito. Ayan, tignan natin to. At yan mga ka-ride, wala pa rin tong kuryente, no? Meron siya mahina. Ngayon, chinek ko na yung power na itong ignition coil. Yan, meron naman siya. Meron lahat. And then, wala naman siyang check engine. Kasi, kung may problema yung uh, paliser na ito mga ka-ride, ayan, makikita nyo, wala, wala siyang check engine, no? Pagka may problema tong uh, stator or yung paliser natin, ito, ito, ito. Tatanggalin natin to. Putulin natin. Yan. Naka-disconnect yan. Ang mangyayari is, magkakaroon siya ng check engine. Yan. On off natin. Tapos check natin yung check engine kung meron. Ayan. Nagkaroon siya ng check engine. Kasi naka-disconnect ako dito sa paliser. Ibig sabihin, yung paliser natin is walang problema. Tapos meron tayong supply dito sa uh, ignition coil. Ito, ito, ito. Orange saka yung brown. Meron tayo. Tapos pagka linagay natin to, Itong paliser na to mga ka-ride, mawawala yung check engine nito. Ayan, meron. Patayin natin. Uh, tingnan nyo muna. Ayan, may check engine siya. one, twelve. Error twelve. Ibig sabihin, yun sa bandang stator. Yung kumbaga sa mga ano is C K P or yung stator mismo. Ngayon, kinabit ko na itong paliser. Ayan. On off natin, start natin, mawawala yung check engine yan. Ayan, wala na, di ba? Nawala yung check engine natin. At yun, mga ka-ride, ang possible na sira na itong Yamaha sight na ginagawa natin is itong ignition coil. Walang kinalaman yung paliser dito. Kasi kung sira yung paliser nyo, magkakaroon siya ng check engine. Code twelve ang mangyayari pagka sira yung paliser natin mga ka-ride. Ngayon, papalitan natin tong ignition coil. Nawawala-wala kasi yung kuryente nito. Okay, let's go. Yan, testing. Ayun, kung mapapansin nyo, asul na asul na siya. Wala na siyang halong dilaw na kuryente na mga ka-ride. Ayun, titignan naman natin kung hindi na mamamatay itong motor na to. Okay. Yan, after twenty minutes na pinatakbo natin to mga ka-ride. Okay na siya. Hindi naman na siya nawala ng kuryente. Yun lang, pinalitan ko rito, ito, ignition coil. Ayun lang, baka mangyari yung ganito senaryo sa mga motor nyo. Try nyo muna magpalit na ito. Coil. Ayan mga ka-ride. Babush! <laughs> Peace out. Nasa yung camera? <laughs>